Nagsimula ang pelikula sa isang hotel, habang bumabagyo ng gabing iyon, ang mag-asawa ay magkasamang nakaupo sa kama habang sila ay umiinom ng bagong ilegal na gamot na tinatawag na Synchronic. Habang hinihintay na magsimula ang epekto ng gamot sa kanilang katawan, umalis ang lalaki sa silid at sumakay sa elevator, at sa loob lamang ng ilang segundo ay pareho silang nakakita ng mga kakaibang bagay. Sa kama, pinapanood ng babae kung paano lumitaw ang mga sanga at halaman sa silid bago naglaho ang mga dingding at lumitaw din ang isang lalaki na tila mula sa sinaunang panahon. Bigla na lang, ang babae ay napunta sa gitna ng masukal na kagubatan at habang papalapit ang lalaki, napansin niya ang isang ahas na papalapit din sa kanya, kaya napasigaw siya. Sa elevator, unti-unting naglaho ang mga pader at nakita ang disyerto sa kanyang harapan. Nang biglang nawala ang elevator floor, nahulog ang lalaki sa buhangin. Samantala, sa ibang lugar, ang matalik na magkaibigan na sina Steve at Dennis ay nagtatrabaho bilang mga emergency paramedic. Ngayong gabi ay nag-respond sila sa tawag tungkol sa kaso ng overdose at pumunta sa isang bahay kung saan nakita nila ang dalawang tao sa sahig at ang kapitbahay na nagsabing nakarinig siya ng kakaibang ingay at may nagsasalita sa wikang Pranses. Inasikaso ni Dennis ang lalaking duguan na buhay pa, at natuklasan na ang dugo ay lumalabas sa kanyang likod. Inasikaso naman ni Steve ang biktima ng overdose at aksidenteng naturukan ng injection ang sarili bago niya naturukan ng gamot ang babae, na nagpagising sa kanya. Hindi nagtagal ay dumating ang mga pulis at nakahanap ng walang laman na synchronic wrapper, napagtanto na ito ay resulta lamang ng pag-atake ng mga adik sa isa't isa. Sa kanilang paglabas, nakita ni Steve ang isang lumang barya sa sahig at pinulot ito. Habang dinadala ng paramedic ang duguan na lalaki sa ambulansya, nakita ng mga pulis ang duguan na espada na nakadikit sa dingding. Maya-maya, nagpahinga sina Steve at Dennis at naglaro ng golf si Steve. Sinuri din niya ang barya na natagpuan niya at nakita ang petsa na nakalagay ay 1721, na ipinagtaka niya. Nababahala tungkol sa injection, kalaunan ay nagpasuri si Steve para sa posibleng infection, at inirekomenda ng doktor na sumailalim siya sa complete medical check-up. Kinabukasan, pumunta si Steve sa family picnic ng kaibigan para ipagdiwang ang kaarawan ng anak ni Dennis. Nakita ni Steve si Brianna, ang panganay na anak ni Dennis, na nakaupo mag-isa sa malaking bato at nagpasyang lapitan siya. Alam niya na ang tingin sa kanya ni Brianna ay isang cool na tiyuhin. Sinubukan ni Brianna na sabihin kay Steve ang kanyang pinagdadaanan, ngunit naantala ito dahil sa tawag sa cellphone ni Steve. Nang gabing iyon habang nasa trabaho, sina Dennis at Steve ay pumunta sa pinakabagong emergency, kung saan ang isang tao ay nasunog hanggang mamatay. Ipinaalam sa kanila ng mga opisyal na hindi sila sigurado kung paano namatay ang biktima dahil wala silang nakita na anumang palatandaan ng sunog sa malapit. Nakahanap din sila ng walang laman na synchronic wrapper pati na rin ang out-of-place na doorknob na natunaw.
Makalipas ang ilang sandali, nagpa-brain scan si Steve sa ospital at nadiskubreng mayroon siyang tumor, na naging dahilan upang siya ay malungkot. Pagkatapos, pumunta sina Dennis at Steve sa sumunod na kaso, na walang iba kundi ang mag-asawa sa hotel. Nakagat ng ahas ang babae sa tuhod at nakatulala, at nagsalita lang para ibulong ang pangalan ng kanyang nobyo. Nakahanap sila ng isa pang pakete ng Synchronic sa lugar, at sinabi sa kanila ng animal control worker na sinubukan nilang hanapin ang ahas ngunit hindi nagtagumpay. Sinabi rin niya sa kanila na kilala niya ang kagat ng ahas at ito ay maaaring nagmula sa ahas na hindi nakita sa lugar sa loob ng ilang dekada. Pagkatapos ay nakita ni Steve ang bag mula sa tindahan kung saan nakuha ng biktima ang Synchronic. Sa sandaling iyon, sinabi sa kanila ng caretaker ng hotel na nakarinig siya ng malakas na kalabog mula sa elevator, kaya pinuntahan ito ni Dennis upang mag-imbestiga. Nang buksan niya ang pinto ng elevator, nakita niya ang kasintahan ng babae sa ilalim, patay na, ngunit tila masaya ang mukha. Habang papunta sila sa ospital, napansin ni Dennis na mas madalas umiinom ng gamot si Steve. Nakipag-usap si Steve sa kanyang doktor, na nagsabi sa kanya na ang tumor ay cancerous at nakakaapekto ito sa kanyang pineal gland. Walang eksaktong sinabi, maaaring may 6 na linggo pa si Steve o ilang buwan, depende ito sa magiging reaksyon ng kanyang katawan sa gamot at therapy. Nang maglaon, naisip ni Steve na sabihin kay Dennis ang balita ngunit nagpasya na huwag na lang. Si Dennis ay naglaro ng basketball kasama si Brianna, sinusubukang maglaan ng oras para sa anak. Si Dennis ay nag-aalala na baka napapabayaan na niya ang kanyang anak, ngunit sinabi ni Brianna sa kanya na wala naman siyang pinagdadaanan na matinding problema, at nag-aalala lamang siya dahil hindi pa rin niya alam kung ano ang gagawin sa kanyang buhay. Sa gabi, nakipagkita si Dennis kay Steve sa bar at niregaluhan siya ng lampara para sa kanyang kaarawan. Pagkatapos ay nagsalita si Dennis tungkol sa mga alalahanin niya sa kanyang pagiging buhay may asawa, ipinagtapat na hindi siya sigurado kung ang pagiging pamilyado ang gusto niya. Tinitingnan niya ang pamumuhay ni Steve bilang isang bachelor at hindi maiwasang magselos minsan. Pinili ni Dennis ang sandaling iyon upang sa wakas ay kausapin si Steve tungkol sa mga gamot na iniinom niya, nag-aalala na maaaring naaadik na si Steve, ngunit hindi sinabi ni Steve ang tungkol sa tumor at sa halip, sinabi niya na kaya niyang alagaan ang kanyang sarili. Kinabukasan, dumating ang dalawa sa isang house party pagkatapos ng isa pang tawag tungkol sa overdose at nakita nila ang dalawang teenager. Ang isa sa sahig ay patay na at ang isa naman ay hindi maintindihan ang sinasabi. Tinanong nila siya kung may ibang kasama at sinabi niyang kasama nila ang isang babae na nagngangalang Brianna. Dahil sa takot na narinig ang pangalan ng kanyang anak, tinawagan ni Dennis ang kanyang asawa at nalaman niyang wala sa bahay si Brianna, na kinumpirma na ang anak niyang babae ang nawawala.
Ngayon na naging biktima ng Synchronic ang kanyang mahal sa buhay, nagpasya si Steve na puntahan ang tindahan na nagbebenta nito at binili ang lahat ng natitirang mga pakete. Nakita ito ng isang lalaki at sinundan si Steve sa kanyang sasakyan at nag-alok na bilhin ang Synchronic mula sa kanya, kahit pa sa mas mataas na halaga. Gayunpaman, pinaalis ni Steve ang lalaki at nagmaneho palayo. Sa bahay ni Dennis, siya at ang kanyang asawa ay nakipag-ugnayan sa mga autoridad at nagpa-print ng mga flyer para kay Brianna. Nalulungkot ang asawa, iniisip na hindi sapat ang kanilang ginagawa. Nang gabing iyon, nakahiga si Steve sa kama kasama ang kanyang asong si Hawking nang bigla siyang makarinig ng ingay na nagmumula sa sala. Dala ang baseball bat, lumabas siya upang mag-imbestiga, at nang buksan niya ang aparador ay nakita niya ang lalaki mula sa tindahan. Nagbanta si Steve na bubugbugin siya, ngunit inamin ng lalaki na siya ang gumawa ng Synchronic. Ang kanyang pangalan ay Dr. Kermani, nagtatrabaho siya bilang isang chemist, at sinusubukan niyang bilhin muli ang Synchronic na ibinebenta sa buong bansa. Ang kanyang trabaho ay ang paggawa ng mga synthetic drugs sa pamamagitan ng pagbabago sa molecular structure ng mga legal na gamot upang gayahin ang epekto ng droga. Ang Synchronic ay ginawa upang maging masaya ang mga tao, ngunit hindi sinasadyang nakagawa siya ng isang bagay na nagpapahintulot sa mga tao na maglakbay sa panahon. Lumalabas na nagagawa ng Synchronic na baguhin ang oras, na nagpapahintulot sa mga tao na makapunta sa iba't ibang panahon. Dahil nakakaapekto ito sa pineal gland ng tao, ang mga nasa hustong gulang na may nabuong pineal gland ay maaari lamang lumitaw bilang mga anino o multo sa nakaraan, ngunit ang mga kabataan na hindi pa gaanong na-develop ang pineal gland ay maaaring maglakbay at makarating sa ibang panahon. Ginugugol ni Kermani ang kanyang oras sa paghahanap sa lahat ng Synchronic upang sirain ito, at ang tindahan ang huling lugar na natitira. Nag-aalinlangan, sinabi sa kanya ni Steve na ini-flush niya sa banyo ang Synchronic at sinabihan si Kermani na umalis. Sa paniniwalang wala na ang lahat ng Synchronic, umalis si Kermani, ngunit ang totoo ay nagsinungaling si Steve dahil itinapon lang niya ang mga ito sa basurahan. Kinabukasan, si Steve ay sumailalim sa chemotherapy session at sa sandaling natapos ito, naramdaman niya kaagad ang mga side effect at nagsimulang magsuka. Habang nagtatrabaho, si Steve ay mabilis na napapagod. Biglang nakatanggap si Dennis ng tawag mula sa ospital, ipinaalam sa kanya na may nawawalang supply ng morphine. Agad niyang pinaghinalaan si Steve dahil hindi pa niya alam ang tungkol sa tumor at napansin niya ang pagbabago sa kalusugan ni Steve. Hindi nagtagal ay nakatanggap sila ng isa pang tawag tungkol sa isang lalaking may bali ang paa, at pagdating nila sa lokasyon, natuklasan nilang nagsasalita ng ibang wika ang biktima. Sinimulan pa rin nilang gamutin ang lalaki, at si Dennis ay nagsimulang magbigay ng mga instruction kay Steve. Naiinis na sinabi ni Steve na alam niya kung paano gawin ang kanyang trabaho, ngunit sumagot si Dennis na hindi niya alam, iniisip na pumasok si Steve sa trabaho pagkatapos uminom ng morphine.
Habang palabas sila, nagkaroon ng pagtatalo sa pagitan nila na nagsimula sa pang-iinsulto, ngunit sa lalong madaling panahon ay nauwi sa suntukan, kaya kinailangan silang paghiwalayin ng driver ng ambulansya. Pagkatapos ay umalis si Steve at umuwi mag-isa. Nang maglaon ng gabing iyon, sinuri ni Steve ang barya na nakuha niya mula sa pinangyarihan ng krimen, at nang muling tingnan ang petsa ay nakumbinsi siya na subukan ang Synchronic. Ilang minuto lang ang lumipas bago nagsimulang mapuno ng maliwanag na ilaw ang sala at nang lumingon siya, nakita niya ang isang swampland na dahan-dahan na lumilitaw sa paligid niya habang nawawala ang mga dingding ng kanyang sala. Sa kalaunan, tuluyang naglaho ang sala at napunta si Steve sa isang latian. Tumingin siya sa paligid, inaamoy at hinahawakan ang lahat, halos hindi makapaniwala sa kanyang nakikita. Isang lalaki ang nakatingin sa kanya mula sa di kalayuan habang bumubulong ng dasal, ngunit ang atensyon ni Steve ay nasa isang buwaya na papalapit sa kanya. Napaatras siya nang mapansin niyang nagsisimula na rin siyang maglaho, at sa sandaling iyon, napagtanto niya na ang lalaki ay mananakop na Kastila. Sinimulan ng lalaki ang pagsalakay kay Steve gamit ang kanyang espada, na hindi alam kung ano ang gagawin dahil siya ay naipit sa pagitan ng buwaya at isang siraulong lalaki. Ngunit sa sandaling iyon, muling lumitaw si Steve sa kanyang sala, nakitang nakatitig sa kanya si Hawking na nalilito. Halos iwaksi ni Steve ang nangyari bilang isang panaginip lang hanggang sa makita niya ang hiwa sa sahig mula sa espada ng mananakop. Namangha sa nangyari, nagpasya si Steve na idokumento ang kanyang karanasan gamit ang video camera, na nagpapaliwanag na nagagawa niyang bumalik sa nakaraan sa loob ng 7 minuto dahil sa Synchronic at naniniwala siya na ganoon din ang nangyari kay Brianna. Kumuha siya ng isa pang dosis at dahan-daang nawala, pagkatapos ay lumitaw siya sa gitna ng frozen wasteland, at nagsimula siyang mag-freeze. Napansin ni Steve na may kung anong papalapit sa kanya, ngunit sa sandaling iyon ay bumagsak siya sa lamig. Lumipas ang 7 minuto at si Steve ay nakabalik sa kanyang sala na nanginginig pa rin. Nakabuo siya ng conclusion na ang panahon na maaari niyang puntahan ay nakadepende sa lokasyon niya sa sala, kaya sinubukan niyang muli sa parehong lugar. Sa pagkakataong ito ay nagsuot siya ng coat at nagdala ng panggatong. Nang muli siyang lumitaw sa frozen wasteland, nagawa niyang mag-apoy at nakita ang lalaki na papalapit sa kanya at mukhang sasalakayin siya gamit ang sibat. Nang makalapit sa kanya ang lalaki, sa wakas ay napagtanto ni Steve na siya ay isang caveman. Iniharang niya ang kanyang kamay ng marahan sa sibat ng caveman, at nang maibaba ito ng caveman, inalok siya ni Steve na maupo. Sila ay umupo sa tapat ng apoy at nang umabot sa 7 minuto ang oras, si Steve ay muling bumalik sa kasalukuyan. Kinaumagahan, lalong nagkakaproblema si Dennis at ang kanyang asawa sa kanilang pagsasama, dahil ang pagkawala ni Brianna ay nagpalala sa dati nilang mga problema.
Samantala, nabalitaan ni Steve mula sa radyo na tinapos na ni Dr. Kermani ang sariling buhay. Nang maglaon ng gabing iyon, nakabuo ng conclusion si Steve tungkol sa natagpuan ng paramedic na lumang barya, espada, at doorknob sa mga pinangyarihan, ibig sabihin ay maaari din siyang magdala ng mga gamit. Bilang eksperimento, uminom siya ng isa pang synchronic at habang nagsisimula siyang maglaho, niyakap niya si Hawking. Matagumpay niyang naisama si Hawking, ngunit sa kasamaang palad, dumating sila sa panahon kung saan ang karamihan sa populasyon ay napaka-racist. Lumitaw sila sa isang bahay kung saan itinaboy sila ng isang lalaki, kaya tumakas sina Steve at Hawking, at nakita ang lahat ng tao sa bayan na nakatingin sa kanila sa parehong paraan. Lumipas ang 7 minuto, ngunit sa gulat ni Steve, hindi siya naglalaho. Nagpasya siyang bumalik sa bahay kung saan sila lumitaw ni Hawking, gumamit ng isa pang synchronic bago pumasok sa loob. Sa kasamaang palad, nakita sila ng lalaki at tinawag ang kanyang mga kasamahan. Nagkagulo sa sala, at nagkahiwalay si Steve at Hawking. Habang sinusubukan ni Steve na hawakan ang tali ni Hawking, babarilin na sana siya ng mga lalaki, ngunit bigla siyang lumitaw pabalik sa kanyang sala na hindi kasama si Hawking. Sa sandaling iyon, narinig ni Steve ang pag-ungol ni Hawking at tumakbo siya sa bintana, at nakita niya si Hawking na unti-unting nawawala. Ang pangyayaring ito ay nakatulong sa kanya upang makabuo ng isa pang conclusion. Kapag lumampas ng 7 minuto at wala ka sa lugar kung saan ka unang lumitaw ay hindi ka makakaalis sa nakaraan at kailangan din hawakan ang mismong bagay na gustong isama pabalik dahil ang tali ni Hawking lang ang naisama niya. Ang pinakamasama ay hindi na niya mababawi si Hawking dahil wala na siyang sapat na natitirang synchronic. Pagkatapos, nagpasya si Steve na pumunta sa dorm ng unibersidad kung saan nawala si Brianna. Nauna nang sinabi ng isa sa mga teenager sa insidente na si Brianna ay nakitang nakaupo sa isang lugar bago nawala at sinubukan ni Steve na maglakbay sa eksaktong lokasyon. Napunta siya sa gitna ng kagubatan kung saan nagsasagawa ng ritual ang ilang lalaki at napagkamalan siyang isang espiritu na ipinatawag nila. Agad silang lumapit sa kanya, at nagsimulang tumakbo si Steve patungo sa direksyon kung saan siya nanggaling. Sa kabutihang palad, nakakuha siya ng upuan sa damuhan at naihatid pabalik sa kasalukuyan ng walang anumang problema. Sa sandaling iyon, ang teenager na nagsabi sa kanya tungkol kay Brianna ay dumating at nilinaw na si Brianna ay naglakad palayo, at hindi siya naglaho sa partikular na lugar na iyon. Maya-maya ay nakipagkita si Steve kay Dennis sa bar at inamin ni Dennis na baka makipagdiborsyo siya. Nagi-guilty siya sa hindi pagtupad sa pangako niya sa kanyang asawa noong araw ng kanilang kasal at ipinaliwanag niya na minahal siya nito ng sobra-sobra ngunit sa tingin niya ay hindi niya natutugunan ang pagmamahal na iyon.
Sinabi niya rin na si Brianna lang ang nagpapanatili sa kanilang pagsasama, at ngayong wala na siya, pakiramdam niya ay walang dahilan upang magsama pa. Pagkatapos ay isiniwalat ni Steve na hindi siya magdadalawang isip na ipagpalit ang kanyang buhay bachelor para sa buhay na may sariling pamilya gaya ng kay Dennis, na ikinagulat ni Dennis. Pagkatapos ay isiniwalat ni Steve ang katotohanan tungkol sa kanyang tumor sa utak, na lubhang ikinalungkot ni Dennis. Sinubukan ni Steve na pakalmahin siya sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya na siya ay nagpapa-chemotherapy, at ang dalawa ay nagkaintindihan na rin sa wakas, na nag-udyok kay Dennis na ibunyag na ang ambulance driver ang nagnakaw ng morphine. Nang maglaon sa sementeryo, ipinakita ni Steve kay Dennis ang footage ng video na katibayan ng mga epekto ng Synchronic, na nag-iwan kay Dennis ng labis na pag-aalala para kay Brianna, na na-stuck sa nakaraan. Pagkatapos ay naisip ni Dennis na maaaring nag-iwan si Brianna ng mensahe para sa kanila sa kasalukuyan, at naalala ni Steve ang malaking bato sa parke kung saan sila umupo ng magkasama. Ang dalawa ay nagmamadaling pumunta sa malaking bato at isang salita lamang ang nahanap nila, na palagi. Dito maaaring naglaho si Brianna, at dalawang piraso na lang ang natitira sa Synchronic, kaya nagpasya si Steve na puntahan siya. Sa pagkakataong ito ay lumitaw si Steve sa American Civil War, at umaalingawngaw ang mga bomba at putok ng baril sa buong paligid. Agad na tumakbo si Steve sa isang bunker at nakita ang isang grupo ng mga patay na sundalo habang patuloy niyang tinatawag ang pangalan ni Brianna. Wala siyang choice kundi gumapang sa mga tambak na katawan hanggang sa tuluyang marinig ang boses ni Brianna. Sa wakas ay muling nagkita ang dalawa at ibinigay ni Steve kay Brianna ang huling Synchronic, at ipinaliwanag na kailangan nilang makarating sa malaking bato sa loob ng 7 minuto o kung hindi, sila ay mananatili sa nakaraan magpakailanman. Nagsimulang tumakbo ang dalawa patungo sa malaking bato, ngunit nabaril si Steve. Tinulungan siya ni Brianna na maglakad, ngunit sa sandaling iyon ay lumitaw ang isang random na kawal at tinawag si Steve na isang alipin habang nakatutok ang baril sa kanila. Dahil dito, naubos ang 7 minuto ni Steve, ibig sabihin, mananatili siya sa panahon na ito. Gayunpaman, maaari pa rin niyang iligtas si Brianna, kaya gumawa siya ng plano. Nang makita niya ang landmine sa harap ng sundalo, ginawa niyang pain ang kanyang sarili para matapakan niya ito, ngunit sa kasamaang palad, nalampasan ito ng sundalo habang naghahanda siyang barilin. Biglang nawala si Brianna at niyanig ng malakas na pagsabog si Steve at ang sundalo, dahilan para mawalan ng balanse ang lalaki at matapakan ang landmine, na nagpasabog sa kanya. Tumayo si Steve at umupo sa malaking bato habang sa kasalukuyang panahon, muling lumitaw si Brianna at muling nakasama ang kanyang ama. Pagkatapos ay nakita nila si Steve na lumitaw na parang multo sa malaking bato bago nawala ng tuluyan, at na-stuck sa nakaraang panahon.
Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan nyo, mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below, and as always, thank you for watching.